Apat na babae, apat na pung lalaki at isang desyerto na isla. Anong uri ng mapanganib na pagkakalapit ang ipapakita ng mga mamamahayag sa T V ay sinusuri ang street footage. Tungkol sa isang bilangguan island, tatlong taon na ang nakakaraan ang parusang kamatayan para sa mga nahatulan ng first degree na pagpatay ay pinalitan ng exile. Ngayon ang mga kriminal ay ipinadala sa San Bernardino Isla na mas kilala bilang Prison Island. Escape from the Island ay imposible dahil napapalibutan ito ng minefields at ang tanging maliit na daanan para sa mga bangka ay binabantayan ng mga military destroyer na ang mga mamamahayag ay naghahanda na mag-shoot ng bagong pelikula at magplano upang itampok ang mga kamakailan lamang na ipinadala sa isla. Mayroong Bobby na nakibahagi sa isang two dollars milyon na pagnanakaw na si Lee Phillips na nagpasabog ng isang bangko pagkatapos nitong tumanggi na maglipat ng pera sa kanyang account, na si Eddie Collins na pumatay sa isang pulis, na si Conejo Campbell na pumatay sa kanyang mga magulang, Joyland na nilason ang kanyang asawa at si Doctor Norman Milford na isang serial killer, inihatid sa isla ng isang pulis na nagbabasa sa kanya. Isinulat at ibinaba siya sa unang bagay na napansin niya sa tubig sa baybayin ay ang mga bangkay ng mga namatay na babaeng bilanggo na nagtayo siya ng kampo sa magdamag nang hindi niya namamalayan na may isang lalaki na nakatingin sa kanya mula sa mga bangin na nagpupumilit siyang magsunog at pagkatapos ay bumaba ang isang estranghero. Sa baybayin ay inalok niya si Carmen ng lokal na tabako ngunit tinanggihan niya ito ay si Doctor Milford. Ipinaliwanag niya na ang iba ay nagkakampo sa malapit at mayroon na ngayong humigit kumulang apat na pung katao ang natitira. Tanong ni Carmen tungkol sa ang daming babae sa isla pero gusto daw ng lalaki na dumami pa at sinabi yon. Lahat ng tao sa isla ay isang mamamatay tao maliban sa kanya dahil siya ay inosente. Carmen ay nagbibigay ng isang nakakaalam ng ngiti. Siyempre umalis ang doktor at si Carmen ay nananatili sa beach para sa gabi. Kinaumagahan siya ay tumungo sa kampo ng mga bilanggo, samantala si Bobby na namamahala sa kampo. Kasama ang kanyang tapat na katulong, lumabas si Mac mula sa kanyang kubo. Matapang na pumasok si Carmen sa kampo at nakakita ng maraming lalaki at tatlong babae lamang ang sinubukan niyang makipag-usap sa kanang kamay ni Bobby ngunit mabilis niyang iginiit ang kanyang autoridad. Sigaw ni Carmen ngunit walang nag-aalok ng tulong. Kahit ang mga babae na tahimik na nagre-retreat sa kanilang kubo sa gabing iyon. Nakita ng mga babae ng kampo na natutulog si Carmen sa kanilang kutsan matapos ang isang scuffle na sinubukan niyang umalis ngunit hindi nila hinayaan na ipaliwanag ng mga kababaihan na sila ang pinakamahalagang kalakal sa isla at walang magpapaalis sa kanila. Determinado si Carmen na baguhin ang sistema ngunit kinaumagahan ay wala siyang ibang pagpipilian kundi ang sumama sa trabaho kasama ang iba pang pag-aararo ng lupa para sa isang hardin sa hinaharap pagkatapos ng isang mahabang araw ng pagsusumikap.
Tinanong ni Carmen kung mayroon na bang sinubukang panindigan. Si Bobby at ang kanyang barkada ay sinabihan siya na may ilang mga pagtakas ngunit walang sino man ang makakagarantiya na sila ay mas mahusay na paminsan-minsan ay nag-aaway breakout sa mga lalaki ngunit mabilis at walang awa na ibinaba ni na Bobby at Max sa araw na nagtatrabaho ang mga babae sa paggawa ng isang storage shed. Carmen's hinihimas hilaw ang mga kamay at sinubukan siyang tulungan ng doktor ngunit itinaboy siya ng tagapangasiwa. Sa gabi ang mga babae ay naghanda ng kanilang mga sarili ngunit nang pumasok ang monghe ay inanunsyo niya na silang lahat ay may shift sa gabi. Maliban kay Bonnie ay kay Bobby siya at pumupunta lang sa kanya. Kinaumagahan ang mga babae ay namamahagi ng pagkain sa mga lalaki at nasaksihan ang isang away breakout at pagkatapos ay ang patay na lalaki ay itinapon lamang sa bangin bilang bahagi ng ritual ng paglilibing. Sa isla pagkatapos ng tanghalian ang grupo ng kababaihan sa ilalim ng bantay ng ilang bilanggo ay tumungo sa batis upang maglaba. Sa sandaling iyon sila ay tinambangan ng mga nakatakas na mga nahatulan sa mga tumatangging mamuhay sa ilalim ng mga patakaran ni Bobby. Ang mga pagtakas ay pinatay ang mga gwardya at dinala ang mga babae kasama nila. Ang galit na utos ni Bobby ang kanyang mga tauhan upang hanapin at kunin ang mga babae. Mamaya sa gabing iyon ang grupo ay nakaupo sa tabi ng apoy sa kampo na kumakain ng kanilang bagong nahuli na laro na iniisip kung paanong ang galit na galit
Na si Bobby ay dapat na unti-unting nagsisimulang bumuo
ng mga bagong relasyon sa grupo na hindi dahil sa puwersa.
Ngunit mutual affection. Gayunpaman pakiramdam ng teller ay naiiwan at nakakaabala ito sa kanya. Nagsimula siyang makipag-away ngunit ang iba ay mabilis na inilagay siya sa kanyang lugar. Walang karahasan dito. Kinaumagahan naghahanda ang grupo para magpatuloy habang araw-araw silang nagpapalit ng campsite. Ang mga babae ay pagod na sa patuloy na pagtakbo sa batis. Leah Fine Asin Peter sa pamamagitan ng pagdaragdag ng sulfur at chalk kaya nilang gawing black powder ta.
Gumawa ng mga granada habang si Carmen ay nagdadala ng makamandag na damo na maaaring gawing curare poison. Ang kanyang lola na mahilig sa mahika ay nagturo sa kanya ng kasanayang ito habang si Bobby naman ay nagutos ng masusing paghahanap sa bawat bush sa isla upang mahanap ang escapees. Kinaumagahan, sinalakay ng mga tauhan ni Bobby ang kampo at isang matinding labanan ang naganap na may ilang mga casualty. Ang iba ay tumakas ngunit isang tao ang nasugatan upang iligtas siya sa isang araw upang kunin ang doktor at ibinalik siya sa kampo ngunit
Nakalulungkot na huli na ang doktor para tumulong kinaumagahan.
Ang grupo ay tinalakay ang kanilang sitwasyon. Hindi sila maaaring magpatuloy sa pagtakbo sa paligid ng isla magpakailanman. Dapat nilang alisin si Bobby at ang kanyang barkada na si Lee ay nagsimulang gumawa ng mga granada at inihanda ni Carmen ang lason na ibinaon nila sa kanilang nahulog na kasamahan at nagpasya ang doktor na manatili sa grupo. Samantala sa kampo ni Bobby ang isa sa mga bilanggo ay gumagawa ng isang simpleng radyo at si Bobby ay tumutugon sa tamang dalas ng mga lalaki na gumiling ng mga sangkap para sa pulbura sa ilalim ang pangangasiwa ni Lee ay gumagana ng perpekto at ngayon.
Mayroon silang mga tunay na granada na may lamang fuse na kailangang sindihan bago ihagis. Sabay-sabay na gumala si Conejo papunta sa talon na natagpuan niya ng mga tauhan ni Bobby at narinig ni Bobby sa radyo na may nakatakdang dumating na bangkang pang-supply sa umaga. Sinundan ng grupo si Bonnie Trail at nakita siyang nakatali sa stake sa beach kung saan sinimulan siyang hagupitin ni Bobby gamit ang sinturon. Nakita ni Bobby ang isang bangka ng pulis na papalapit at siya at ang kanyang mga tauhan ay nagtatago sa rocks ang mga darating na pulis. Ay diskarga ang mga kahon ng mga supply sa baybayin ng isa sa mga opisyal na hindi napigilan ang pagmamadali upang tulungan ang nasugatan na babae. Samantala ang isang bilanggo ay lumangoy patungo sa bangka. Napatay ang natitirang opisyal ay hinawakan ang kanyang rifle at pinaputukan ang mga nasa baybayin. Iniiwan ng isa upang bantayan ang bangka habang ang iba ay bumalik sa camp. Ang mga kaibigan ay nag-iisip kung paano sakupin ang mga armas at magpasya na ang pinakamahusay na diskarte ay sa pamamagitan ng tubig. Ang isa sa kanila ay sumisid sa karagatan ay lumalangoy sa bangka at gumagamit ng blowpipe para barilin ang bantay. Bandit Falls at ngayon ang mga kaibigan ay may baril at ang bangka kung saan sila nag-ubos ng gasolina. Sa sandaling ito ay nakita ng doktor si Bonnie at nagmamadaling tumulong sa kanya pabalik sa kampo. Inakusahan ni Bobby ang monghe ng duwag ngunit ipinagtanggol ng monghe ang kanyang sarili sa pagtatalo na napakaraming mahahalagang tao ang mayroon. Namatay na noong gabing iyon sa paligid ng apoy. Inihayag ng doktor na siya ay nahatulan para sa pag-off ng isang life support machine para sa isang pasyente na namatay na at ayaw niyang bumalik sa isang lugar kung saan ipinagkanulo siya ng lahat. Kinaumagahan ay nagtungo ang grupo sa kampo ni Bobby ngunit ito ay desyerto. Sila ay nag-strategize at naghiwa-hiwalay sa kanilang mga itinalagang posisyon. Ang mga kababaihan ay naghahanda ng mga lata ng gas at pagdating ng oras ay dapat hayaan ni Conejo na dumaloy ang gasolina sa mga tubo patungo sa imbakan at sunugin ito. Ang iba ay naghahanda para sa pag-atake na tumatagal ng unang pagsabog. Out ng isang bandido sa aus ang gulat ay sumiklab sa kampo na walang nakakaintindi sa nangyayari ngunit si Bobby at Monghe ay nagsimulang magpaputok gamit ang mga nahuli na sandata. Sa panahon ng shootout na patay si Cornel. Bobby nagtatago sa storage at nagpatuloy sa pagbaril pagkatapos ay kumuha si Lee ng granada at tumakbo patungo sa bunker. May pagsabog ngunit nakaligtas si Bobby at binaril si Lee sa likod na ikinamatay ng isang nasugatang monghe na umabot sa bunker ni Bobby. At nagmakaawa na papasukin sila ngayon. Pareho silang nagbarila ng monghe ay bigo habang nagsasayang si Bobby ng masyadong maraming bala. Sumenya si Joy kay Conejo ngunit gulat na gulat siya at hindi niya maalala kung ano ang dapat niyang gawin. Nagmadali siyang tulungan ang nasugatan ngunit nabaril ang sarili ng doktor pagkatapos ay tumakbo sa kanya at itinago siya sa isang ligtas na lugar at tumakbo sa mga tubo na naglalabas ng gasolina sa drainage at inilagay ito. Apoy na pagtanto din ni Bobby. Huli na habang tinatamaan siya ng amoy ng gasolina ay nagkaroon ng pagsabog na sumisira sa bunker at lumitaw ang isang nasusunog na Bobby.
Galit na galit na nakita ni Eddie si Monk at balak siyang barilin, ngunit nag-alinlangan sa resulta ng pagsabog. Ang monghe ay malubha na nasunog at nabulag. Ito ay tapos na ang kapayapaan at kalmado na bumalik sa sakampo. Ang mga tao ay madalas na gumawa ng araw-araw na gawain kahit ang blind monk ay kasali sa pagdadala ng tubig. Ang doktor at si Bonnie ay naglalakad patungo sa dagat. Ang mga dumating na pulis ay humiling na makipag-usap kay Doctor Milford dahil may bagong pagsubok na naghihintay sa kanya sa mainland, ngunit sinagot iyon ng doktor. Patay na si Milford, wala na siyang pagnanais na bumalik. Ito ang kanyang tahanan ngayon. Isang bagong babae ang tumuntong sa dalampasigan na binati ng mga katagang Welcome to the Prison Island. Isa ito sa maraming pelikula mula sa serye ng mga babae sa bilangguan na sikat noong nineteen seventies noong ang paglaban para sa mga karapatan ng kababaihan ay isang pangunahing paksa sa Estados Unidos. Sa mga pelikulang ito, ang mga bilanggo ay palaging maganda, madalas na maling nakulong at sa huli ay nakamit nila ang hustisya at natagpuan ang tunay na pag-ibig.